Sa kasalukuyang mundong ating ginagalawan, kabi-kabila ang pagsubok at suliranin saan man. Mga suliraning tila walang katapusan. Oo, masasabi kong tila walang katapusan. Pangamba sa lumalaganap na virus ay nananatiling nariyan. At ikaw at ako? Ikaw at ako ay hindi ligtas sa kapahamakan. Sa maniwala ka man o hindi, lahat tayo'y pag-iingat ang kailangan. Minsan, oo minsan, kaibigan. Sa aking pag-iisa at kalungkutan, naisip kong bakit kaya nasadlak tayo sa ganitong kahirapan. Wala na ba talagang lunas ang mga sakit ng lipunan? Na sunod-sunod na nagpapahirap sa ating kalooban? Minsay, naglakbay ang aking diwa at isipan. Naglakbay ako, panandalian, kaibigan. Sa mga pahina ng librong tangan, sa isang lugar kung saan may kapahingahan. Kung saan katahimikan at kagalingay aking nasumpungan. Naging payapa ako, humahalakhak at naligayahan. Sa aking paglalakbay, aking naranasan. Mamuhay ng malayo sa lahat ng pangamba at alitan. Sa isang daigdig na puno ng mahika at pagmamalasakitan. Naligid ng misteryo at kagandahan. Pinamamahalaan ng mga Diyos at Diyos ang tigib ng pag-iibigan. Oo, tama ka sa narinig mo, kaibigan. Mga Diyos at Diyosang nagtatanggol sa tanan. At sa mga mortal ay may mabuting ugnayan, kaya't saan mang dako ay may kapayapaan. Bakit hindi na lang tayo manirahan sa kakaibang daigdig na aking natunghayan? Sa binasang mitolohiyang puno ng pakikipagsapalaran, na sa tuwing may suliranin, may magagamit na kapangyarihan. At sa isang iglap, oo, sa isang iglap, ang lahat ay magbabalik sa kaayusan. Dooy naroon si Bathalang mabuti kanino man. Sa tulong niya, sa isang kumpas ng kamay niya, lahat ng ating pasakit ay matutuldukan. At ikaw at ako, tayong lahat ay mabubuhay ng maligaya magpakailanman.